So, ang purpose lang naman namin dito mga ka-agri, mga ka-farmers, is yung ma-minimize yung weeds. Kahit papaano, dito lang sa loob ng butas, ito, dito lang kami magkukuha ng weeds, and then the rest of their, their space is wala na. So, nakakatipid tayo sa pagpapadamo. Ganun lang kabilis mga ka-agri. Ganun pa rin sa strategy ng pag-aabuno namin dati mga ka-agri, mga ka-farmers. Nilalagay lang sa butas yung pag-aabuno. Hello, good morning. Good morning, good morning mga ka-agri, mga ka-farmers. So for today's vlog, medyo natagalan tayo sa pagbablog mga ka-agri, mga ka-farmers due to hectic schedule natin mga ka-agri. Unang-una, siyempre pag-manage, pagtanim, pag um, yung crop protection, pest management mga ka-agri, inuuna natin yun para yung mga tanim natin na sili, talong, at uh, tanim pechay. So mas smooth din, maganda yung product na ating ipoproduce sa ating mga beloved customer mga ka-agri. So that's why nga kinakailangan pa talaga nating pag-aralan, um, talakayin yung mga insekto, ano yung mga umatake na insekto, and then sa mga sakit din mga ka-agri sa ating mga pananim yun. Yun yung isa sa mga pinagkakaabalahan ko. And then yung tanim ng maramihan mga ka-agri kasi meron na tayong na ano, nabili na sasakyan. So sayang naman pag hindi ma-occupy yung sasakyan mga ka-agri. So that's why na nag-rent tayo ng maraming lupa para lang magtanim, mag-mass production ng pechay mga ka-agri. So ngayon mga ka-agri is ang topic natin ngayon tungkol sa pechay mga ka-agri kasi meron akong strategy na ginawa para ma-minimize yung weeds or mga damo mga ka-agri dahil medyo cost o labor cost din ang pagpadamo, pagpadamo mga ka-agri. May tendency na mababa talaga yung harvest mo kasi maraming damo. And then yung mga insektong lalo-lalo na mga ka-agri, yung diamondback moth ng pechay is doon nagtatago yung mga adult na diamondback moth sa damo. So yun yung uh, failure natin. Hindi naman talagang failure, kumbaga break even. Hindi, medyo kumita din naman tayo pero hindi talaga na kasing ganda ng ano, yung makinis, maputi, malusog yung mga tanim natin mga ka-agri. So ngayon is ipapakita ko sa inyo yung technique na ginamit natin mga ka-agri, which is yung paglalagay ng mulching. Gumamit tayo ng mulching mga ka-agri, mga ka-farmers. So ito yung example natin mga ka-agri, mga ka-farmers sa ating tanim pechay, which is gumamit tayo ng plastic mulch mga ka-agri. Yun. Then first na paglalagay ng abono. So ang purpose lang naman namin dito mga ka-agri, mga ka-farmers is yung ma-minimize yung weeds. Kahit papaano dito lang sa loob ng butas ito, dito lang kami magkukuha ng weeds, and then the rest of their, their space is wala na. So nakakatipid tayo sa pagpapadamo dahil nga gumamit tayo ng plastic mulch sa pagtatanim ng pechay. Yung area na ito mga ka-agri, so yun, kasi nga para ma mas mabilis. And then yung after nito, halimbawa ma-harvest na siya mga ka-agri, mga ka-farmers, pwede na ulit tamnan. So bungkali lang natin yung butas, then magtanim. Pero itong strategy na to is trial and error pa to mga ka-agri, mga ka-farmers. So ipapakita ko sa inyo mga ka-agri kung paano mag-aabono. So ito si Kuya Leo in the house. Yon. Ganun lang kabilis mga ka-agri. Ganun pa rin sa strategy ng pag-aabono namin dati mga ka-agri, mga ka-farmers. Nilalagay lang sa butas yung pag-aabono. So ginamit natin na abono mga ka-agri, which is yung triple fourteen. Yun lang naman yung kadalasan na ginagamit namin na abono. Bihira lang kami gumagamit ng urea mga ka-agri due to kasi pag urea, nag-i-emit siya ng baho na ma-attract yung mga insekto mga ka-agri, mga ka-farmers. So yun. And then sana meron kayong natutunan mga ka-agri, mga ka-farmers sa video natin, sa pagbablog.
Para ma-encourage ko kayong mag-engage din through farming mga ka-agri, mga ka-farmers. So hanggang dito na lang tayo mga ka-agri, mga ka-farmers. Maraming salamat sa suporta. Please do follow, please do subscribe our channel Jay T V Agrikultura. Happy farming!